Ang pagkilala sa hindi maarok. Pinagninilayan ni Jeffrey Lang ang isang tanong na nasa puso ng bawat espiritual na paglalakbay. Paano natin tunay na makikilala ang Diyos kung siya'y lampas sa ating pagkaunawa? Sa simula, nakipagbuno siya sa ideyang ito. Inilarawan ng Quran ang Diyos bilang kakaiba sa lahat ng ating maiisip. Napakataas, walang hanggan, walang kapantay. At sa una, tila siya'y napakalayo. Paanong makakabuo ng ugnayan sa isang kataas-taasang entidad na hindi kayang abutin ng isip ng tao?
Sige, ano ang sinasabi ng Quran tungkol sa Diyos? Ngayon, ito ay kung saan ito ay nagiging nakakalito, pagkat ang Quran ay nagsasabi sa atin at natural na ito ay gayon, na walang maihahambing sa Diyos, na siya ay lampas sa makatwirang kahulugan o kahit na pang-unawa, ipagpalagay ko. Walang anuman, walang maihahambing sa Kanya. Hindi siya kayang saklawin ng rason. Kung lahat ng puno ay panulat at ang buong dagat, at ang dagat ay tinta at may pitong dagat pa na katulad nito na tinta rin, hindi mo kailanman mauubos ang mga salita ng Diyos, ayon sa Quran. Hindi mo kailanman kayang saklawin siya gamit ang iyong rason. Ano naman ang mapapala ko roon? Dito ko sinusubukang makita ang koneksyon sa pagitan ng paggawa natin ng mabuti sa ating relasyon sa Diyos. At dapat may likas na koneksyon o lalayo na ako sa Quran na ito. Sa puntong ito, hindi naman ako naniniwala sa Diyos. Pero dapat may likas na koneksyon o nabigo ang may akda na gabayan gaya ng sinabi niyang gagawin niya. Ngunit ang Diyos ay walang kapantay. Hindi natin kayang makilala ang Diyos. Halos hindi nga natin maintindihan ang isipan ng tao, paano pa natin mauunawaan ang Diyos? Paano natin makikilala ang Diyos? Pwede kitang makilala, makilala kita dahil may koneksyon ako sa'yo sa kahit anong paraan. Magkakatulad tayo. Pwede kitang lapitan ng pisikal dahil isa kang nilalang na pisikal. Pwede rin kitang lapitan sa pamamagitan ng pag-iisip, tama? Sa pamamagitan ng diskusyon at pangangatwiran at iba pa, tama? Sa paggamit ng katuwiran. Pwede ko ring lapitan kayo kahit sino sa inyo sa usapin ng damdamin, tama? Sa pamamagitan ng pag-apela sa inyong emosyon, tama? Dahil pareho natin itong nararanasan. Pero para malapitan mo ang isang tao, kailangan mo siyang lapitan ayon sa kung ano siya. Nagkakaunawaan tayo ng iba dahil may pinagsasaluhan tayo. Nilalapitan natin ang isang nilalang o isang being, nilalapitan natin sila base sa kung ano sila at kung ano tayo. Pero paano mo lalapitan ang Diyos? Tayo ay may hangganan, siya ay walang hanggan.
Tayo ay mga nilalang na may katawan, siya ay walang katawan, tama? Tayo ay limitado sa oras at espasyong ito, siya ay higit pa rito. Ngayon, halos lahat ng bagay na meron tayo, meron din siya, ngunit sa walang hanggang antas, lampas pa roon, hindi maikukumpara. Paano natin makikilala ang Diyos? Paano tayo magkakaroon ng ugnayan na binanggit mo?
Ngunit sa patuloy na pagninilay, may nangyaring pagbago. Napagtanto niya na hindi ito iniwang hiwaga ng Quran. Sa halip, nag-alok ito ng daan, isang bukas na bintana patungo sa banal, sa pamamagitan ng tinatawag nitong pinakamagagandang pangalan ng Diyos. Halimbawa na lamang, ang Ar-Rahman, ang pinakamaawain, Al-Wadud, ang pinakamapagmahal, Al-Ghaffar, ang mapagpatawad, Al-Adl, ang makatarungan. Hindi lamang ito mga titulo, ito'y mga pagkakakilanlan, mga salamin ng likas na katangian ng Diyos, at hindi lamang ito para hangaan, kundi para isabuhay.
Pagkatapos naisip ko, sandali lang, may ibinibigay naman palang impormasyon ng Quran tungkol sa Diyos. Pero napabayaan ko ito, hindi ko pinansin, paulit-ulit. Mayroong libu-libong paglalarawan tungkol sa Diyos sa Quran na hindi ko kailanman nakita. Kung bubuksan ko lang ang simula ng kahit anong sura o tumingin sa halos kahit anong pahina at makarating sa pagtatapos ng isang talata, makikita ko ang napakaraming ganitong mga sanggunian. Alam nyo, kayong lahat, sigurado akong alam ng lahat ng Muslim kung ano ang tinutukoy ko. Dahil sa buong Quran, paulit-ulit sa bawat bahagi, sa mga tuktok ng mga talata, sa simula ng mga sura, makikita mo ang tinutukoy ng Quran bilang magagandang pangalan ng Diyos. Hindi mo sila pwedeng hindi mapansin. At sinasabi nila sa atin ang para sa ating kapakinabangan. At habang iniisip ko sila sa aking isipan, nagsimula akong isa-isahin ang mga ito, ang magagandang pangalan ng Diyos. Ano-ano ba ang mga ito? Ang Diyos ay mapagmahal. Ang Diyos ay mahabagin. Ang Diyos ay mapagpatawad. Ang Diyos ay maalaga. Napakarami pa ng mga ito. Ang Diyos ay makatarungan. Siya ang katotohanan o ang tapat. Siya ang tagapangalaga. Siya ay mabait. Ang Diyos ay mapagpatawad. Basahin mo lang ang Quran, hindi mo talaga mamimiss ang mga ito. Siya ay maawain. At tuloy-tuloy pa, hindi ko natapos ang listahang ito at hindi ko rin natapos ang isa pa. Ngunit tiningnan ko sa aking isipan ang dalawang listahan na aking naisip para sa mga katangiang nais ng Diyos na paunlarin natin at ang mga katangiang ginagamit ng Quran, ginagamit upang ilarawan ang Diyos, at pagkatapos ay nakita ko kaagad ang kabuuan, nakita ko ang larawan.
Nakita kung ano ang sinasabi sa amin ng may akda. Dahil ang may akda ay nagsasabi sa amin na, oo, ang iyong dahilan ay maaaring hindi ganap na sumaklaw sa Diyos, ngunit kailangan mong lumago at matuto ng pag-ibig. Palakihin ang iyong kakayahang matuto at magpakita ng pagmamahal. Bakit naman? Dahil ang Diyos ang mapagmahal. Ikaw, kapag mas lumalago ka sa pagkahabag, lalo kang natatanggap at nararanasan at nauunawaan ang walang katapusang habag ng Diyos. Dahil ipinaalam sa atin ng Quran na ang lahat ng habag sa huli ay nagmumula sa Diyos. Kung mas lumalago ka sa pagpapatawad, lalo kang natatanggap at nararanasan at nakikilala ang mapagpatawad na siyang Diyos. Kung mas lumalago ka sa iyong kakayahang pangalagaan ang iba, mas lumalago ang iyong karanasan at pag-unawa sa kakayahang malaman ang pagmamalasakit. At iba pa.
Nauunawaan ni Jeffrey Lang na ang pagkilala sa Diyos ay hindi lang sa pagkilala sa Kanyang mga pangalan, kundi sa pagsasabuhay ng mga ito. Kapag tayo'y nagpapakita ng awa, masisilayan natin ang Kanyang awa. Kapag tayo'y nagpapatawad, lumalapit tayo sa Kanyang kapatawaran. Kapag tayo'y gumagawa ng katarungan, sinasalamin natin ang Kanyang hustisya. At kapag tayo'y umiibig, nakikibahagi tayo sa isang pag-ibig na nagmula sa Kanya. Ang kakayahang magmahal at tumanggap ng pagmamahal, ang kakayahang lumago sa habag at dangal, ito'y magkakaiba sa bawat nilalang. Ngunit sa tao, may natatanging kakayahan, isang potensyal para sa espiritual at moral na paglago. Itinuturo ng Quran na sa pamamagitan ng pag-unlad na ito, hindi lamang tayo namumuhay ng mas mabuti. Tayo'y lumalapit sa tunay na pagkaunawa sa Diyos. At sa kabilang buhay, kung saan ang ingay at hadlang ng mundo ay nawawala, lalong lumalalim ang ugnayang ito.
Nang ipaliwanag ko iyon sa aking mga anak na babae, sinabi nila, "Daddy, ano ang nais mong sabihin?" At sinabi ko sa kanila ito, sabi ko, wa, magpanggap na mayroon tayong aso, ilang gold piece at tatlong anak na babae. Magpanggap na mayroon akong tatlong anak na babae para kahit papaano ay nakaka-relate sila doon. Sinabi ko sa kanila, kahit gaano ko kamahal, gaano man, gaano man kalaki ang aking pakikiramay, kahit gaano karami, gaano man ang aking pagkukumpara, gaano karami ng aking tunay na sarili ang nahuhulog ko sa gold piece na yon, mararanasan lamang ng gold piece na yon ang aking pagmamahal, ang aking pakikiramay, ang aking pagmamalasakit, ang aking katarungan sa isang limitadong antas. Dahil isa itong napaka-primitive na nilalang.
Ito ay nakakaalam lamang at maaaring matuto at maaaring makaranas ng pagmamahal, pakikiramay, pagpapatawad at iba pa sa isang napakaliit na antas. Ngunit ang aking aso, maaari niyang malaman at maranasan at maramdaman ang aking pagmamahal, ang aking pakikiramay, ang aking pag-aalaga, ang aking sarili, ang aking pagkatao sa isang mas mataas na antas dahil siya ay isang mas maunlad na nilalang. Alam niya sa pamamagitan ng kanyang sariling karanasan sa buhay, nararanasan niya ang pagmamahal, pakikiramay, pagpapatawad, hindi lamang bilang tumatanggap, kundi bilang tagapagbigay din na mas mahalaga dahil kapag nagbigay ka ng pag-ibig, nararanasan mo ang pagmamahal sa isang buong bagong antas kaysa sa pagtanggap lamang. Natututo ka, sabi ko sa aking mga anak na babae. Habang lumalaki ka, matututo ka, malalaman, at maranasan ang pag-ibig, pakikiramay, pagpapatawad sa mas mataas na antas. And it's up to you how high you wanna go, but the more you grow in love, compassion, mercy, forgiveness, et cetera, ang aking pagkatao. Iyan ang esensyal na tila sinasabi sa atin ng may akda, na kung mas lumalago tayo sa lahat ng ito, mas mararanasan natin ang walang hanggang pagmamahal, habag, pagpapatawad, pagmamalasakit, katarungan na ang Diyos.
Natagpuan ni Jeffrey Lang ang kapayapaan sa katotohanang ito. Ang kalikasan ng Diyos ay hindi likas na hindi malalaman. Ito'y nakaukit sa ating kakayahang magbago. At ang landas patungo sa Kanya ay hindi sa talino lamang, kundi sa pagbabago ng puso't pagkatao. Maging mas mapagmahal, mas mahabagin, mas mapagpatawad, mas makatarungan. Ito ang paglalakbay na inaanyayahan tayo ng Quran na tahakin, hindi lamang upang maniwala sa Diyos, kundi upang maging mas kalintulad ng lumikha sa pamamagitan ng kanyang gabay. Sa ganitong pagkaunawa, natagpuan ni Jeffrey Lang ang liwanag, at sa liwanag na ito, muling tumibay ang kanyang paniniwala sa karunungan ng Quran. Maraming salamat sa panonood. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang content na ito, huwag kalimutang i-like, i-follow at i-share. Sama-sama nating buuin ang isang komunidad kung saan lumalago ang mga ideya at naipapalaganap ang inspirasyon. Malaki ang nagagawa ng iyong suporta. Tuloy-tuloy lang tayo, isang click sa bawat hakbang.